Hello, good morning, kapamilya, idol. Nandito tayo ngayon sa bukid. Pinapasyalan ko na naman aking bukirin. At nagbunot ako ng mga damo dun sa sagpat. Sa sagpat na sa Ilocano. Hindi sagpat ti nagbag-utak ti uruot ni Apo makita yung matan. Napintasan ti ruba na. Pagyamyamahan kini Apo ta di na mga <clears throat> binaybian ti pinagasikasok ti iti pagay ko. Mayaten agpadanumak to no 9. Tano mayat ti rubuat nan ni dapi kumapit ti may sakaban nga abunok nga iyabunok tano napimpintas manen. Pagyamyamanak kini Apo nga dakkel. Tayo man ni ti anos ti maysa nga manalon nga sa kanya ni makita yo. Nadakkel ta pinuon na. Ata pagyamyaman ko ni Apo. Tatay inted na nga pinagtubo na agiti raeb ko. Nga pintasan. Maglaki din na ta pinaraspas ko daytoy karuba kunti. Good morning! Welcome to my vlog. Andito tayo sa bukid ngayon. Ating linisan ang ating palayan. Ayan po ang ating nilinisan ngayon. Bukas na naman hanggang doon. Natatapos ko na yan kalahati. Parang ano, dalawang araw. At parang dalawang araw. Ay, parang dalawang araw lang aking nalinisan. Ayan. Ayan po guys. Ayan yan. Meron pang ano, kulang kalahati ang aking linisin. Hanggang 11 yan, matapos na yan. Ayan po guys. Ay ating palayan. Meron pang konti na hindi ko pa nalinisan dito. Bukas ko na malinisan na ito. Bukas na natapos ko na yung malinisan. Andun na. Yung ganda na ng aking palayan. Kailangan ka ba sana isang abuno, isang kaban para mas maganda pa. Ito. Ayan oh. Yung aking palay. Ayan. Kasi alas 10 na. Kailangan ko nang umuwi. Ayan ang aking palay. Medyo maganda-ganda na rin. Maganda na rin ang ating palayan. Ayan. Ito yung aking nilinisan nung